Good morning mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa Purok nine sa Matina Pangi dito sa Davao City. Ating pinuntahan itong bridge project dito mga kabarkads kung kumusta na ba. Kasi marami ding request sa atin kung kumusta na ba itong tulay na ginagawa dito sa Purok nine. Sa nakikita natin sa drone shot is parang sa dulo na ito ng, ng Matina Pangi dito sa Davao City. Pero marami palang mga kabahayan dito. Ito yung update natin yan. Let's go! Binabaybay natin itong kahabaan ng Matina Pangi Road dito sa Davao City. Yan o, uh, more in konkreto na siya mga kabarkads. Pero although may mga, mga construction dito sa road. Yan, pero maganda na talaga daanan dito sa Matina Pangi. Siguro ang construction nito is from Diversion Road going to Purok nine kasi yan lang yung nakikita natin sa development project dito. Although may isang bypass road din ito papunta ng Catalunan Grande para hindi ka na iikot doon sa diversion road, pwede ka na dadaan. Next, i-update na naman natin itong from Matina Pangi going to Catalunan Grande kung kumusta na ba yung paakyat na portion dito kasi yun ang sira na daanan kasi kapag umuulan dito ng malalakas parang masisira yung daanan kasi hindi pa siya sementado. Ewan ko kung hindi yan natuloy ang construction dyan. Siguro sa right of way na naman yung natamaan dyan sa construction. Pero yung goal natin ngayon is pupuntahan natin itong tulay na ginagawa dito sa Purok nine kung kumusta na ba. Ito yung update natin sa project dito. Yan, let's go!
Pinadaanan na pala. Pero hindi pa tapos. Under ito sa Jima Construction. Yan, ito rin ang kuan kalsada ang kuan dito mga kabarkads, kulang. Pero yung tulay is tapos na.
Yan, dito is naka-sementado dito. Ito yung eskwelahan nila dito mga kabarkads. Anong eskwelahan ito? Ito yung Purok nine mga kabarkads dito sa Matina Pangi. Yan, maliit lang pala na tulay dito mga kabarkads ang ginagawa nila dito. Pero dati dito yata yung dumadaan, itong maliit dito na kalsada, tulay. Ngayon, ito na mga kabarkads, nakasementado na dito sa Purok nine Matina Pangi. Parang may parang may expansion pa siguro dito ba? Bakit na demolish ito na bahay? Parang may expansion pa. Ah, ito na demolish pala ito. Na kunan ito ng kuan kasi yung bahay niya. Naku, ah, kuha na pala. Yeah. Kunan na ito natin ng kuan mga kabarkads.
Uh, tulay dito. Yan, diyan dati, dyan dumadaan. Parang Bailey Bridge lang ito mga kabarkads, itong itong bakal. Ah, temporary pala ito na ginawa nila. Itong bakal na ito. Para madaanan lang ng mga sasakyan dito. Yan. Tapos, yan, dito na pinadaan. Pero kaso yung pababa dito is hindi pa sementado. Pinatigas pa siguro. Yan, pinatigas pa yung kalsada. Yan, ito na yun mga kabarkads. Yung bridge project dito sa Purok nine. Yung request nyo, yan, dito Purok nine, pinuntahan natin dito sa Matina, Pangi. Yan, pinadaanan na siya mga kabarkads. Ngayon lang talaga tayo nakapag-update dito sa hindi tayo na hindi natin na-update yung construction talaga dito pagsimula itong project. Pero ongoing pa sila mga kabarkads. Itong railings niyo hindi pa tapos, na may mga finishing pa ito. Tapos dyan oh, may mga finishing pa dyan na gagawin. Tapos itong daanan dito is pinadaanan na, pero under construction pa yung pababa, hindi pa nakasimento, pinatigas pa siguro. May mga demolition din dyan mga kabarkads na nangyari. Yan o, dyan banda. Tapos yung elevate nila dito, napakahaba ng tulay. Yung bahay dyan, no, halos bubong niya yung yung kalibel nito. Yung kuan nito is lagyan siya ng railings yan. Yung mga sasakyan delikado. At siguro lalagyan ito ng railings. Kaya inelevate ito ng mataas mga kabarkads. Itong project dito sa tulay is kasi itong ilog dito is kung bumabaha mataas, kaya ang taas ng elevation, elevation ng tulay. Kasi dati siguro yung tulay dito is Bailey Bridge lang. Yan yung mga bakal. Ngayon si, si konkreto na talaga yung tulay dito. Yan o, nakasimento. Two lanes lang siya mga kabarkads. Yan, two lanes lang yung tulay dito. At least malaking tulong na ito dito sa Purok nine sa Matina, Pangi. Yan, ito lang yung vlog natin dito mga kabarkads, dito sa Purok nine, Matina, Pangi. Yan, Davao City. Itong bridge project. Yan. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, say bye-bye, God bless.